Alright mga amigos, matapos maging tabla ang unang professional boxing fight ni Jimuel Pacquiao, anak ni 8th Division World Champion Manny Pacquiao, nagkomento na ang kanyang nakalaban na si Brendan Lally. Sa kabila na maraming nagsasabi na siya dapat ang nanalo sa laban, hindi naman daw siya galit sa naging desisyon ng laban at iginagalang niya ang hatol ng mga hurado.
You deserve the victory?
The most important people in the world said it was a draw, so it's a draw.
Nang matanong naman po si Lally kung malakas daw ba sumuntok si Jimuel, eh walang pag-aalinlangan sinabi ni Lally na Jimuel hits hard.
You know? Yeah, he hits hard. Come on. Yeah, he hits hard.
Natanong din si Lally kung ano ang kanyang plano sa susunod, babalik ba siya sa ibabaw ng boxing ring? Pero sinabi nga po nito na no more fighting na at magpo-focus na lang siya sa kanyang trabaho na pagtuturo sa mga bata at pagtuturo rin ng salitang Ingles. At kung gusto raw po ng rematch ni Jimuel, maghanap daw po si Jimuel ng kalaban doon sa lugar na pinanggalingan ni Brendan Lally sa Chicago dahil marami daw po mas magagaling pa ron kay Brendan Lally.
No, I'm going back home. I'm living every moment of my life with appreciation. I'm going home and I'm loving my girlfriend, and I'm committing myself to my job, be it tutoring kids or teaching kids English at Hyde Park Academy back in Chicago.
No more fighting?
No, man, come on. If he wants a rematch, he can fight anybody from Chicago. Anybody from Chicago is as tough or tougher than I am.
Samantala sa iba pang balita, nagbigay na rin ng reaksyon si pambansang kamao sa naging performance ni Jimuel. Aniya, understandable naman daw na maging gano'n ang resulta sapagkat hindi naman daw talaga malawak ang karanasan ni Jimuel sa amateur. Kaya't batid ni Manny na pag nag-professional na ang kanyang anak, eh mas mahirap na mga laban na ang darating dito.
You don't have long experience in the amateur, so it's understandable to see a performance like that. It's good. I mean, it's for me, I'm satisfied with his performance.
Nang matanong naman si Manny kung pahihintulutan pa ba niyang magpatuloy sa boxing si Jimuel, eh sinabi nito na ang desisyon lahat ay na kay Jimuel. Pero dahil nag-e-expect ng mas magandang performance si Pacman mula kay Jimuel, eh magkakaroon daw po ng malaking pagbabago. Si pambansang kamao na mismo ang magsusupervise kay Jimuel sa kanyang mga susunod na training. Gusto umanong patalasin ni Pacman ang instinct ni Jimuel at mag-focus ito ng matindi.
It's up to him, but I want to make sure that if you want to fight again, then I'm gonna supervise his training. Like I said, I'm going to supervise his training if he want to fight again. Again, yeah, he need to improve more instinct and focus in his opponent in the fight.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno TV.